Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, peace mediation sa Polomolok, South Cotabato, mga armas isinuko, alitan natapos na. Pagpaslang sa abogado sa Puerto Princesa, mariing kinondena ng PPA at IBP. Tulong sa mga biktima ng sunog sa Tondo ipinamahagi ni PBBM. Mahigit 100,000 libreng pagkain na ipamahagi ng Walang Gutom Kitchen ng DSWD.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinangunahan ng 38th Infantry We Clear Battalion ng Philippine Army ang pag-uusap para sa kapayapaan ng mga pamilyang Lacay at Alab ng Barangay Magsaysay, Polomolok, South Cotabato. Naganap ang dialogo sa kampo ng batalyon sa Barangay Cablon, Tupi, sa pangunguna ni Brigadier General Omar Orozco, commander ng 1st Mechanized Brigade na nanawagan ng pagkakaisa at pangmatagalang kapayapaan. Kasama sa kasunduan ang pagsuko ng dalawang M16 rifle na may 25 bala, isang M79 grenade launcher na may M203 ammunition at isang .45 caliber pistol. Dumalo sina Polomolok Mayor Bernie Palencia, mga kinatawan ng Muslim Council of Elders, pulisya at iba pang lokal na opisyal. Tiniyak ng 38th Infantry Battalion ang pagpapatuloy ng kanilang pakikipagtulungan sa mga leader at komunidad upang palakasin ang pagkakasundo at isulong ang pangmatagalang kapayapaan sa South Cotabato. Mariing kinondena ng Philippine Ports Authority o PPA at Integrated Bar of the Philippines o IBP Palawan Chapter ang brutal na pagpatay kay Attorney Joshua Lavega Abrina, Officer in charge ng Administrative Division ng PPA Port Management Office Palawan. Pinagbabaril si Abrina ng hindi pa nakikilalang suspect sa harap ng kanilang tahanan sa Barangay San Jose, Puerto Princesa noong September 17 matapos dumalo sa isang prayer meeting kasama ang pamilya. Ayon sa Puerto Princesa City Police Station 2, tatlong basyo ng 5.56 caliber firearm ang narecover sa pinangyarihan. Patuloy ang investigasyon at pagbusisi sa CCTV para matukoy ang salarin. Dagdag pa rito, inactivate na ang Special Investigation Task Group o SITG para pagtuunan ng pansin ang kaso, palakasin ang koordinasyon ng mga ahensya para matukoy ang motibo at madakip ang salarin. Nanawagan ng IBP sa PNP at NBI na agarang papanagutin ang mga responsable habang tiniyak ng PPA ang pakikipagtulungan at pagpapatupad ng mas mahigpit na seguridad sa mga pantalan. Personal na binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kahapon, September 18, ang mga biktima ng sunog sa Happy Land, Barangay 105, Tondo, Maynila at nangakong tutulong ang pamahalaan sa kanilang muling pagbangon. Ang sunog na sumiklab noong gabi ng September 13 sa Building 7, Helping Compound Road 10 ay kumitil ng kabahayan ng 2,180 84 na mga pamilya. Sa pansamantalang evacuation center sa General Vicente Lim Elementary School, pinuri ni Marcos ang katatagan ng mga residente at tiniyak ang ayuda para sa muling pagtatayo ng kanilang mga tahanan. Namahagi ang DSWD ng 2,235 family food packs, hygiene at sleeping kits, at 15,000 peso cash aid bawat pamilya. Bago dumalaw sa Tondo, bumisita si Marcos sa DSWD Walang Gutom Kitchen sa Nasdaq Building, FB Harrison, Pasay City. Kasama si DSWD Secretary Rex Gatchalian, nagsuot siya ng puling apron, nagsilbi ng mainit na pagkain at nakisalo sa mga benepisyaryo. Mula nang ilunsad noong December 2024, nakapagbigay na ito ng humigit kumulang 107,672 na mga libreng pagkain, kabilang ang almusal at tanghalian sa mga nangangailangan sa lansangan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano. Palagi niyo kasama sa bawat pagputo ng balita.